Hello guys! Kumusta kayong lahat dyan? Mga ka-HVAC, mga kababayan, mga kakalbo, at sa mga kababayan natin na nasa ibang panig ng mundo. This time guys, ang job opportunity to guys ay hindi lang para sa ating mga kababayan na nasa Pilipinas. Ang mga kababayan natin guys na nasa ibang panig ng mundo ay pwedeng mag-apply sa agency na to ng direct hiring. Kasi guys, ang agency guys na to ay nandito mismo sa Auckland, New Zealand. At sila guys ay nag-hire hindi lamang sa Pilipinas kundi sa buong mundo ng mga Pilipino na mga skilled workers. At ito nga guys, i-check na natin guys ang buhay at trabaho sa New Zealand. Ang buhay at trabaho sa New Zealand guys ay isang legit agency na nakabase dito sa New Zealand at kumukuha sila ng direct hire hindi lamang sa Pilipinas kundi sa ibang panig ng mundo. Kaya guys, i-check natin, i-check nyo ang mga FB page nila sa Facebook at makikita nyo ron ang kanilang mga job hiring. Ang buhay at trabaho sa New Zealand agency guys ay continuous na nag-hire ng mga skilled workers kagaya ng mga boat painter, carpenter, diesel mechanic, marine mechanic, asphalt operator. Siyempre, kumukuha sila ng mga welder, TIG, MIG, at saka FCAW. Kailangan din nila ng mga finishing painter. Kailangan din nila ng mga marine mechanic. Kailangan din nila siyempre ng mga asphalt operator, excavator operator, at siyempre mga auto denter at boat painter. At marami pang iba guys. Kaya guys, i-check nyo na at i-check nyo andoon ang kanilang email address at mga requirements. Para sa ating mga kababayan na nasa ibang bansa at gusto nyo makapunta sa Pilipinas, sa New Zealand at gusto nyo mag-apply ng direct, ito na guys ang pagkakataon nyo na mag-apply ng direct hire dito sa New Zealand sa buhay at trabaho sa New Zealand FB page. I-check nyo lang sila. 100% legit yan mga idol. Kaya ano pang hinihintay nyo? Mag-apply na kayo at kumpletuhin ang mga requirements sa kanilang FB page. Disclaimer guys, hindi po ako affiliated sa agency na to. Ako guys ay tumutulong lamang sa ating mga kababayan. Siyempre, para makapaghanap ng trabaho dito sa New Zealand. Kaya pang hinihintay nyo guys? God bless you all at mabuhay kayong lahat.